Hello. Naa na sad ta mangabkab na sad ta diri sa kuan sa ngita na sad ta kwarta, no. So okay balo kung saan ako pagsugod. Perti kalat everywhere. Pero anyway, pag expert na nimo, dali ra, pero kinahanglan jud nga imong planuhon ayog asa asa nimo sugdan. Naa na pud taon si mama diri sa kuan, nanginabuhi na sa rin taon ko. As long as naay mo naay mo message nga kuan, panginabuhian, go lang. Mangita ba tag kwarta, mao man itong gianhi diri sa U A E kay mangitag kwarta oh. Bana, walay kapoy-kapoy. Dili pwede ta kapuyon kay daghan tag utang. Ana ra na siya. Di pwede magkapoy-kapoy kay daghang utang. Ha? Palautang man ang mag-ungad, sige jud tag ungad ani kay palautang man. Pero okay lang, worth man pud ang giutang, ma, ma, magamit man sad. Bakasyon naman ni, so mangita tag extra income aron naay kuan.